Meron akong nabiling tatlong fruit trees at mga vegetable seedlings. Ipapakita ko na sa inyo itong mga plants haul ko during the Esk Garden Fair. Broad beans. Bumili ako dahil na-curious ako kasi hindi pa ako nakapagtanim at nakatikim nito. Brussels sprouts. Bumili ako nito dahil hindi tumubo yung tinanim ko na seeds. Baby beetroots. Gusto ko ito dahil very healthy at rich in antioxidants. Chinese cabbage or wombok. Ito yung ginagawa nilang kimchi. Bumili ako ng dalawang punnet na wombok dahil isa ito sa favorite ko na green leafy vegetables. Climbing snap pea. Meron kasi akong trellis na pwede kong pagtaniman nito. Meron akong tinanim na snap peas pero yung kasi yung hindi nagka-climb up kaya bumili ako nitong climbing variety. Broccolini. Marami akong tanim na broccoli pero gusto ko lang matry itong broccolini para mai-compare ko siya sa broccoli. Logan berry. First time ko lang ito na na-encounter at wala rin siyang tinik kaya maganda para sa mga kids. At nung sinearch ko ay ito pala ay hybrid ng blackberries and raspberries. Hindi pa ako nakatikim ng Logan berries kaya excited ako dito sa fruit na ito. White sapote, isa ito sa pinakamasarap na flavor ng sapote. At madali din daw itong i-preserve, ilagay lang ito sa freezer tapos i-defrost mo lang ito kapag kakainin mo. Ang lasa daw nito ay parang vanilla custard na may mix of banana and peach. Hindi pa ako nakatikim nito kaya excited rin ako dito sa fruits na ito. Jala avocado. Ito ay bagong variety ng avocado na na-develop dito sa Australia. Ito ay giant size avocado at ang isang bunga nito ay tumitimbang ng up to 1.3 kilogram. Ang isang Jala avocado ay katumbas daw ng tatlo hanggang apat na Hass avocado. At ang kagandahan pa nitong Jala avocado ay hindi kaagad nagbabrown yung kanyang flesh pagkatapos mo itong ma-cut. Bago lang itong variety na ito dito sa Australia at yung unang release ng mga grafted plants ay nilabas September 2024. Super happy ako na napasakamay ko na itong bagong giant avocado variety.